At dahil dalawa lang kami dito sa aming restaurant ng aking kasama at tapos day off niya pa ngayon, kaya naman straight ako ng solo, opening to closing. Kaya naman eto at sisimulan na natin ang paglilinis ng dining. At ito nga pala ang una kong nilinis, ang mga table and chairs. And then after naman yan, itong aming cashier table na napakalaki. Iisang tao lang naman ang pumapwesto dyan. At ako rin din naman ang tatambay dyan mamaya pagkatapos ko mag-prepare. Ito na nga at sinimulan ko na ang pagmekos-mekos ng floor, mga pre. Basic lang naman sa inyo yan eh. At dahil all around nga tayo dito sa aming company, kaya ikaw na rin ang lahat ng gagawa. Ikaw ng waiter, ikaw ng cashier, ikaw ng cook. E di ikaw ng lahat, e di wow. Dahil sanay naman tayo sa hirap. Dahil nung ako'y walang trabaho sa Pinas, kung ano-ano din ang pinapasok kong trabaho. Nag-construction din ako or nagle-labor, kumbaga part-time mga pre, habang wala pang trabaho. Siyempre, kailangan natin kumayod dahil meron na tayong pamilya at meron na tayong anak na binubuhay. Kaya kahit anong racket yan ay pinapasok ko noon bago ako nag-abroad mga pre. Kaya itong paghahalo ko ng sushi rice ay basic na lang mga pre. Kumpara sa paghahalo ko ng semento nung araw, mas mahirap yan pre. Kaya kung may trabaho ka ngayon ay mahalin mo. Dahil mas maganda na ang may pinagkukunan kaysa wala mga tol. At mahirap din kasing umasa. Kahit na sa kapamilya mo or sa kapatid mo, kahit paano may masasabi pa rin sila para sa iyo. Kaya naman hanggat maaari eh huwag tayong umasa at magsikap para sa pamilya. Kaya ikaw kung nahihirapan ka ngayon pre, sa ngayon, eh pagsubok lang yan. Sa umpisa lang yan hanggang dulo. Kaya nga naniniwala ako sa kasabihan na kung walang tiyaga, walang nilagang kamote. At pag may tinanim ay may lalapangin. Sabi nga ng matatanda sa atin. Kaya kung may trabaho ka sa ngayon ay pahalagahan natin. At medyo humaba na nga ang aking kwentong pagong mga pre. Kaya naman ito at hinugasan ko na ang ating mga gulay na gagamitin or ipe-prepare sa panggawa natin ng mga noodles at sa panggawa ng pang sushi. Kaya naman ito tuloy-tuloy lang ako sa pagpe-prepare. Dahil ako lang naman mag-isa rito, kaya ako lang din gagawa lahat niyan at ako din ang mahihirapan pagka kinulang ako ng backup. Kaya naman pinupull load ko na ang aking pagpre-prepare mga pre. At para pagka may order na ako, eh ready na ako para salpak na lang ng salpak at luto na lang ng luto at hugot ng hugot sa bawat kukunin natin na gagamitin sa pang sushi natin at sa pang noodles. Kaya naman ito dinamihan ko na ang aking prepare ng ating mga veggies gagamitin sa pang roll ng sushi. At habang naghihiwa ako mga pre ay biglang may pumasok na customer, kaya naman dali-dali akong tumakbo ng cashier.
What the difference between Taki and Indomie?
This one is Korean spicy. That one.
Spicy too much.
Yes. But if you like medium spicy, we adjust.
Okay. دقيقة.
What?
I want taki, but I want it a little spicy.
Yeah, it's okay for you. I give you the small spicy.
Okay. Can I add to it, for example, shrimp or some protein?
Yes, it's okay. If you want some additional like a shrimp, chicken, for the flavor.
Okay, I want taki with the shrimp.
Okay. One taki spicy. Isang taki daw si Madam. Shirataki noodles po talaga dapat ang full name nun. Siyempre, pinalitan ng aming amo ang full name niya. Siyempre, siya ang may-ari, siya ang masusunod. Ibig sabihin pala ng shirataki noodle, made from the corn of the konjac plant. They are part of traditional Japanese cuisine, but they are also valuable to people with allergies or tolerance to wheat, gluten, or eggs for their low caloric value to people restricting their energy intake by dieting. Yun po ang ibig sabihin nun. Or i-search nyo na lang po sa Google. In short, spicy noodles sa Tagalog. Yun lang po ibig sabihin nun. Siyempre, pagkatapos kong lutuin yan, isi-serve na natin sa customer natin na si Madam. At hindi ko lang nga pinakita sa video dahil alam niyo naman na bawal i-videohan dito ang mga babae, lalo na kung Saudiya. Baka madali pa tayo. At syempre, pagkatapos kong iserve nga yan ay kakain na tayo. Dahil hindi naman tayo robot, napapagod din tayo. At yung robot nga nalolobat eh at china-charge din. Tayo pa kaya na tao lang na napapagod din. Kaya naman eto't kumain na ako, mga pre. At special shoutout ko pala ang dati kong mga kasama sa Ribs Yard, Riyadh and Taif Branch, si Harold, Jappy, and Despacito, si Randy, Kim Jury, Adrian, at Mark na nasa Canada. Shoutout sa'yo, Boss Mark! At si Sam na lumipat na rin ng kumpanya. At sa mga waiter na mga hindi ko nabanggit, I love you all. Mua mua chup chup. Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thanks for watching. Please share and follow my page. And God bless everyone. Alright.